Sorry na nga agad kung late ngang nai-upload pero ito na nga yung continuation ng pag-aayos natin dito sa kusina.
Pero
Syempre, bago nga yun, hi hello, welcome to my vlog. Nung maikabit na nga yung patungan ko ng mga lutuan, syempre, saan pa ba ito mapupunta?
eh,
Eh di sa pag-general cleaning. Medyo matagal na rin kasi nung last nga ako nakapaglinis dito sa kusina, kaya nga heto't sisimulan ko na nga ulit.
ship
Syempre ate, may bago na naman dito sa kusina, kaya nga nakakasipag din talaga.
pero
Pero alam ko, hindi nga kagandahan niyang nailagay naming patungan ng mga lutuan, pero okay na nga muna yan pansamantala.
mapap
Papaganda din naman natin yan kahit pa konti-konti.
syempre
Syempre, sa pamamagitan ng pagmi-makeover, ang importante, organize na nga rin yung mga lutuan ko. Naisipan ko ang pagpalitin ng pwesto yung platuhan ko at saka itong condiments organizer ko.
pero
Syempre, lilinisan ko na nga muna itong pinagpwestuhan ng condiments organizer ko bago ko nga ilipat yung platuhan.
pin
Pinunasan ko nga muna yan ng may sabon at saka nag-spray na rin ako ng alcohol. Sa mga nagtatanong nga po pala kung vinyl tiles daw ba itong nasa lababo ko at madikit daw ba talaga.
eh
Yes po, vinyl tiles po iyan at madikit naman po. Nilagyan ko din kasi yan ng no more nails bago ko nga idikit para nga siguradong hindi matatanggal. May five months na rin po yung nakadikit dyan at hanggang ngayon nakadikit pa nga rin.
in
Actually, medyo nananawa na nga rin ako sa itsura niyan kaya nga plan ko na rin talagang magpalit.
pero
Syempre, saka na nga lang kapag ka may budget na ulit.
ay
Ayan, at nang mailipat ko na nga yung platuhan ko, sinimulan ko na nga rin mag-organize dito sa condiments organizer ko.
hin
Hinugasan ko lang pala muna yan at saka pinunasan ko na nga rin muna yung mga nakalagay dito bago ko nga ibalik.
mas
Mas maganda rin kasi talagang dito nga nakalagay yung mga condiments ko para nga malapit lang sa lutuan.
at
Dahil meron pa nga tayong mga bagong silicone na sandok, inilagay ko na nga rin itong isa ko pang adjustable hook para nga banding-banding na rin sila dyan. O diba, nagmukha na talagang kusina itong kusina ko. Pangarap ko rin talaga magkaroon ng hanging cabinet dito sa kusina dahil gusto ko nga rin maglagay ng L E D lights dito. Ngayon na may mapaglalagyan na ng L E D lights, eh pag-iipunan ko na nga yung pambili nun. Grabe, sobrang nagpapasalamat nga ako sa ganitong trabaho dahil yung mga pangarap ko lang noon, eh unti-unti ko na nga nakukuha ngayon.
pero
Syempre, kahit nga meron na tayo ng mga ilan nating pangarap, eh hindi pa nga rin tayo titigil dahil meron pa nga rin tayong ibang mga pangarap.
hin
Hindi lang pangarap sa sarili, kundi pangarap nga para sa pamilya. Ito yung patunay na kahit nasa bahay ka lang, eh kayang-kaya mo nga baguhin yung buhay mo. Yung kahit taong bahay ka lang pero hindi yun hadlang para nga maging successful ka sa buhay. Sabi nga nila, hindi nga nakasalalay sa ibang tao yung pag-unlad mo. Kaya nga kung gusto mong gumanda yung buhay mo, gawan mo ng paraan. Subok lang ng subok dahil kung hindi ka man naging successful sa unang ginawa mo, eh palagi mong iisipin na may kanya-kanya tayong usbong.
kag
Gaya ko, akala ko kapag ka na-monetize ako, doon palang magsisimula yung pagtupad sa mga pangarap ko. Pero pwede pala yung ganito na kahit hindi ka pa monetize, unti-unti mo na nga rin nakukuha yung mga pangarap mo. May mga ilang brands na rin na nagtitiwala. Hindi pa man ako kumikita sa mga content ko, binabawi ko na lang sa pagpopromote.
pin
O ayan, kakadaldal ko na tapos na akong maglinis. O diba, ang ganda na. Mas nagmukha ng kusina itong kusina ko.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!